Sa saligang batas sa pagre-remand. Well, magdemanda kayo. Tignan natin. Ayaw niyong maniwala dun sa aking uh, paninindigan na ang uh, desisyon ng impeachment court ay hindi dapat reviewin ng kahit sino dahil sila ay sole judge. So kung kayo ay hindi sang-ayon, matagal pa naman ang uh, pagbubukas ng twentieth Congress. Sa July pa yan. Magdemanda kayo kaysa gawa kayo ng gawa. Yung mga antivirus dyan na nagpapapansin dahil nag-aambisyon maging presidente, magdemanda ka nang makita ng lahat na talagang ang dapat maging presidente, alam ang batas. Dahil pag ikay nagdemanda, tingin ko, sesemplang ang mukha mo dahil i-dismiss lang yan ng uh, Korte Suprema. So go ahead, mag-file ka ng maintindihan ng bayan na kinakailangan naman, bagmat hindi requirement na abogadong presidente, kinakailangan naman alam ang batas. At ang, ang iyong asta ay talaga nagpapakita na hindi mo alam ang batas. Mantakin mo, sinasabi mo na um, uh, kinakailangan mag-proceed ang trial kaagad dahil kinagagamit ang word na forthwith. Eh, hindi mo naman maintindihan na ang forthwith naman, eh, nakasalalay yan kung kailan naman sinumite ng Kamara de Representante yung kanilang impeachment complaint sa Senado. Eh kung wala na talagang oras at patapos na ang Kongreso, paano naman sila magpapatuloy? Eh wala nang oras. At yun nga po eh, bagamat may desisyon ang sinabi na ang Senate ay isang continuing body dahil doseng senador ay palaging nakaupo dyan every three years, ang katunayan, yung doseng yon inutil kapag hindi pa nanunumpa yung uh, pangalawang dose. Bakit? Kasi wala silang quorum to conduct official business. Hindi gaya sa Amerika na at all times, ang Senado ay merong quorum. More than half ang mga nakaupo. Kaya po pwedeng mag-function ng Senado miski natapos na yung termino ng ilan sa kanila. At hindi naman yan po ang kaso dito sa Pilipinas. Ano pong pag-usapan natin ngayon? Well, nagdesisyon po ang Kamara na huwag tanggapin muli yung impeachment complaint na ipinabalik ng Senado sa kanila. Ano pong ibig sabihin nito? Abay, ang tingin ko po, ibig sabihin nito, patay ng impeachment. Bakit po? Well, unang-una, para mabuhay po yung uh, uh, impeachment na yan, kinakailangan sumunod ang Kamara dun sa sinabi ng uh, Senado, mga senador sa nineteenth Congress. At ang pag-uutos ng impeachment court na gaya ng aking sinabi nung nakaraan kong vlog, kapag ang desisyon na ginawa ng uh, impeachment court, walang kahit sinong mga po pwedeng maghimasok. So sa tingin ko, pati Korte Suprema ay hindi po pwedeng maghimasok sa ganyang desisyon. No? So kinakailangan talaga masunod yan. At nakikita naman natin na yung mga um, retiradong mga mahistrado ay uh, agree with my observation na bagamat uh, ito ay hindi nakasaad sa saligang batas, hindi rin siya prohibited sa saligang batas. Ang uh, umiiral ay yung provision sa saligang batas na talagang um, sole judge ng impeachment proceedings ang ating Senado. So sa akin, pag hindi sumunod ang Kamara Representante at hindi niya tinanggap yung impeachment complaint at hindi siya nagpahiwatig na handa silang ilitis na ang kaso pagdating ng twentieth Congress, patay na po ang uh, impeachment complaint. Pero bukod po doon, meron talaga mga issue, no?
Uh, um, tatanggapin at uh, susunod ang uh, Kamara de Representante at nagpahiwatig sila na handa sila magpatuloy, no, ng impeachment. Ano naman ang aaktuhan ng twentieth Congress? Kasi normally, ang twentieth Congress, pwede silang umupo muli as an impeachment court, pero kinakailangan mag-convene sila as an impeachment court under the twentieth Congress. Dahil nga po, iba na yung komposisyon ng twentieth Congress doon sa nineteenth Congress. So, um, unang-una, kapag hindi sila sumunod na ipahiwatig at tanggapin nga yung impeachment, no, um, patay na siya. Pangalawa, pag sumunod naman ang uh, Kongreso, may issue pa rin kung buhay pa rin yan dahil nga ang issue is po pwede bang umupo bilang judges ang uh, senador sa twentieth Congress sa isang impeachment complaint na inihain doon sa nineteenth Congress. So dyan pa rin lalabas yung issue kung uh, po pwede bang mag-carry over. Now, again, no, whether or not yung desisyon ng Senado, if oo or hindi, ay po pwedeng mag-review ang uh, Korte Suprema, nakasalalay po yan kung yung desisyon nila ay gagawin bilang isang impeachment court o hindi. Kapag ginawa yan bilang isang impeachment court at nagdesisyon sila na walang jurisdiction ng twentieth Congress, sa tingin ko po mahihirapan ang Korte Suprema na maghimasok. Kasi sole judge nga po ang uh, Kamara, ang Senado pagdating sa impeachment trials, no? Now, ang pagkakaiba nga po, no, ng desisyon ng uh, Francisco kung saan naghimasok ang Korte Suprema ay dahil ang kinuwestiyon namin doon sa kaso ng Francisco ay hindi naman po ang akto, aksyon ng impeachment court. Ang kinuwestiyon namin ay yung aksyon lamang ng mga prosecutors. Ang um, uh, naghain ng, uh, <laughs> sorry po, ah, may tumatawag eh. Eh sana wag nang tumawag uli, no, dahil uh, pinatayan ko na siya. Um, <laughs> nawala tuloy trend of thought ko. Um, ah, ano nga ba yung sinasabi ko? Ayan, nawala. So, yung sa Francisco, ang kinwestiyon namin ay desisyon ng Kamara na maghain ng pangalawang impeachment complaint matapos ang uh, sa loob ng isang taon lamang, no? At sinasabi nga ng Korte Suprema na that is uh, barred kasi pinagbabawal ang multiple filing of impeachment complaints within one year. Now, so una, kapag hindi sumunod ang uh, Kamara de Representante sa sinabi ng nineteenth Congress na Senado, patay siya. Pag sumunod sila, may issue pa rin. Po, pwede bang aktuhan ng twentieth Congress ang isang impeachment uh, complaint na hinain ng nineteenth Congress? So, yan po talaga yung issue na dapat ma-review. Pero nga, yun nga eh, kapag ang impeachment court ay nag-decide na wala silang jurisdiction o meron man silang jurisdiction, hindi po pwede makwestiyon na po yan dahil sole judge sila. Pero kapag ang Senado ay nagdesisyon bilang isang Senado kung dapat ba sila mag-convene pa as an impeachment court, kasi po pwede naman na yung decision to convene as an impeachment court will be voted upon by the Senate, then yung decision ng Senado Po pwedeng reviewin dahil nga po dun sa provision sa saligang batas na lahat ng akto ng mga ahensya ng gobyerno ay po pwedeng mapawalang bisa kung ito ay labag or um, sumusobra sa jurisdiksyon ng ahensyang yan. Yun po ha, malinaw po ako ha, yung decision whether not to convert into an impeachment court sa twentieth Congress, yun ang po pwedeng ma-review ng Korte Suprema. Pero pag sila'y nag-impeachment, nag- nag-transform na as an impeachment court at hindi na napigilan ito ng Korte Suprema, sa tingin ko, hindi na po po pwede maghimasok ang Korte Suprema. So, ang tingin ko po, by and large, yung hindi pagtanggap ng uh, Kamara de Representante ay pabor kay Vice President. Kasi yung mga kondisyon na sinet ng Senado ay mga kondisyon para nga makapagpatuloy ang paglilitis. At kapag hindi sila sumunod, dedo na, no? Finito. Now, tingin ko ang intention din talaga ng mga senador, kaya sila binalik yan, eh para magkaroon ng pagkakataon ang ehekutibo, ang presidente na pag-isipan kung talagang gusto nilang ituloy itong laban nito. Ang uh, mensahe po ay malinaw, no? Madudurog ang ehekutibo, si Marcos Junior kung itutuloy itong um, impeachment uh, trial neto. Unang-una, o eighteen ang uh, bumoto uh, para ibalik ito sa Kamara de Representante. Malinaw na senyales na sa nineteenth Congress, wala talagang numero ang Malacanang. Now, meron bang numero sa twentieth Congress? Well, sa tingin ko nga, dahil ni isang P F P, eh, wala namang napanalo ang administrasyon, lalong walang numero sa twentieth Congress. At siyempre, alam mo naman, bukod sa pera, bukod sa kasikatan, eh alam naman ng mga senador ang pulso ng bayan. At na tingin ko, malinaw na malinaw sa kanila na wala na talagang suporta ang impeachment. At kung sila magpapatuloy, parang mangyayari sa kanila ay nangyari sa nineteenth Congress sa ilalim ng Tambaluslos. Ito yung pinaka hindi pinaniniwalaan at hindi pinaka-approve na ahensya ng gobyerno. So ang aking fearless forecast ay eh, gagawa rin ng paraan ng mga senador na wag na ituloy. At kasama yan sa kanilang katungkulan. Alam naman natin na itong impeachment ay isang political exercise, no? So yung whether or not to continue with it, whether or not kung magpapatuloy ang trial na yan, ay uh, decision din ng mga um, senador kasi sila ay policy makers. At kung sa tingin nila na masama ang patuloy na pagkakahati-hati sa pamamagitan ng uh, impeachment trial na yan, eh dapat respetuhin natin yan. Dahil kaya nga ibinigay ang katungkulan para maging sole judge sa lahat ng impeachment complaints ang Senado ay dahil sila magdedesisyon hindi lang sang-ayon sa batas, kundi sang-ayon sa anong pinakamabuti sa interes ng taong bayan. Huwag natin kakalimutan yan. No? First and foremost, ang ating senador ay policy makers. So yung decision nila whether not to continue with the trial, ang tingin ko ay kasama sa kanilang katungkulan na itaguyod kung yung polisiya na sa tingin nila ay nakakabuti para sa bayan. Now, ano naman ang masasabi ko doon sa mga uh, umiiyak na kese kwanto, eh, um, uh, nagkaroon ng paglabag sa saligang batas, sa pagre-remand? Well, magdemanda kayo.
Tignan natin. Ayaw niyong maniwala dun sa aking ah, paninindigan na ang ah, desisyon ng impeachment court ay hindi dapat reviewin ng kahit sino dahil sila ay sole judge. So kung kayo ay hindi sang-ayon, matagal pa naman ang ah, pagbubukas ng twentieth Congress. Sa July pa yan. Magdemanda kayo kaysa gawa kayo ng gawa. Yung mga antivirus dyan na nagpapapansin dahil nag-aambisyon maging presidente, magdemanda ka nang makita ng lahat na talagang ang dapat maging presidente, alam ang batas. Dahil pag ikay nagdemanda, tingin ko, sesemplang ang mukha mo dahil i-dismiss lang yan ng ah, Korte Suprema. So go ahead. Mag